So, hi guys, eto, nagdala na naman tayo ng ano, ng pakain sa baboy na itutuloy na lang muna natin na baka gawin natin dumalaga. So, eto limang kilo, good for five days. So, bawat araw ang budget dito sa pagkain ng baboy is uh, one kilo per day. At eto nga, so ata na lang muna guys yung pinapakain natin para at least sigurado tayo bumaba, tumaas yung presyo. So wala tayong lugi. Uh, yung one thirty-five to one forty na presyuhan ngayon, hindi natin alam kung mga ilang buwan pa yung itatagal nito. So sa ngayon, uh, nakapag-desisyon tayo na ituloy muna, uh, gawin munang dumalaga itong uh, baboy na to. At uh, hoping tayo mga January, so siguro pwede na itong ano, uh, ready na pwede nang uh, maglandi. At doon tayo magde-decide kung uh, ipapaano natin, ipapabulugan o ipapahihay o kung ano ba. Basta sa ngayon, uh, gawin muna natin dumalaga. Uh, katulong nga pala natin dito guys si, ano, si Paitulin dito sa pag-aalaga nitong baboy. Uh, may iba rin kasi tayong ibang inaasikaso na maliit na negosyo. Uh, tinututukan na rin natin guys. So balak naman natin palaguin rin. At uh, eto, stop rin muna tayo sa ano sa pag-aalaga ng maraming baboy para at least sa cost control. Yun kasi yung pinaka medyo mainam na gawin. At eto, uh, happy naman tayo kahit papaano. Uh, meron pa rin isang natira dito sa alagang uh, baboy dito sa babuyan natin. So kapag medyo gumanda-ganda na yung price, makakapag-decide tayo kung ano, kung makaka-full balik na ba tayo, uh, full scale, uh, o unti-unti o dahan-dahan ba yung pagbabalik natin muli. Pero isa lang yung natitiyak natin na uh, nandito pa rin tayo sa negosyo na to kasi mahal natin yung industriya ng uh, pagbababuyan. Dito guys, ang maganda dito, kahit ata lang yung pinapakain natin dito sa baboy na to, eh talagang nakita natin na lumalaki rin naman talaga yung ano, yung katawan, humahaba yung katawan. Ang ano lang natin guys, napansin natin is sa mga previous baboy na pinapakain natin ng ata, kapag tinimbang sila, medyo mababa talaga guys yung ano, yung timbang nila. Pero eto naman, ayos naman. So halos more than one month na to dito sa ating babuyan mula ng pagkawalay. So so far okay, happy naman tayo. Tapos eto nga pala guys yung mga ata na kababahog lang din sa kanya. So eto, tatlong beses rin naman tong pina, pinapakain. Pero ang budget lang natin dito guys in one day is uh, one kilo, one kilo. Uh, sa tingin ko for the time being, sapat na yun muna para at least humaba at medyo lumobo-lobo ng konti itong uh, katawan ng ating uh, alagang baboy.
Importante lang naman dito sa panahon na to, sa stage na to, is mapahaba natin yung katawan, uh, medyo lumaki-laki, at uh, since wala naman tayong hinahabol na weight, wala naman tayong hinahabol na target weight, at uh, wala rin tayong hinahabol na magbebenta tayo guys ng alagang baboy. Kung uh, pangbenta to guys, dapat uh, talagang ano, pinupurong feeds na natin. At uh, syempre may time frame din tayo ng pagpapakain para at least matiyak natin na maging healthy ang mga alagang baboy at makuha natin yung tamang timbang. Importante kasi yon, yung mga at least lumampas ng eighty kilos. Bakit kailangan lumampas ng eighty kilos yung pagpapakain natin sa baboy o yung timbang ng baboy sa ang maging end product? Kasi nga guys, nauuso yung taripa-taripa. So kapag eighty kilos and above, halimbawa nag seventy-nine kilos, mas mababa ng five pesos yung pricing. Imagine, sa bawat isang kilo, five pesos ng five pesos yung mawawala, di ba? So, i-multiply mo na lang yun guys. Halimbawa, uh, eighty times five, di ba? So, napakalaking uh, pera na yun guys. Uh, halos four hundred pesos din yun sa uh, actual na ano na na kikitain sana ng magbababoy. Eh, paano na kaya kung medyo nag-line pa ng six, di ba? So, malaking bagay rin yun. So, halos kalahati o thirty-three percent ng isang sakong feeds na ang katumbas yun guys. Uh, importante na uh, dapat tingnan natin yung alaga nating baboy kapag magbebenta tayo. Dapat nasa wastong timbang sila para at least yung dapat na kikitain natin, eh, makuha natin ng gusto. Ganon din guys, yung hindi na mabawasan yung dapat nakikitain natin. Siyempre nagpagod na tayo, nag-alaga na tayo. Importante na makuha natin yung kung ano yung pinaghirapan natin kasi alam naman natin hindi biro. Apat na buwan nating inaalagaan yung baboy, minsan tatlong buwan at kalahati. So normal rate na yung three point five months, tatlong buwan at kalahati hanggang apat na buwan uh, kung fattener yung gagawin natin. So eto, napagdesisyon na natin na dumalaga muna. <clears throat> So mag-undergo ito guys. Regular process natin dito ay yung pagpupurga at uh, vitamins uh, regular, regularly. So yung pagpupurga natin, gagawin natin every month para at least matiyak natin na maging healthy at lumaki talaga itong ating alagang baboy kahit na ata lang yung ginagamit natin guys. So ito rin experiment natin para makita natin kung ano ba yung resulta. May mga baboy din naman talaga, halos yung mga inahin ata na lang talaga yung pinapakain, pero nakita naman natin guys yung resulta sa katawan nila.
Halos na-maintain rin naman nila yung uh, uh, average weight ng mga inahing baboy. Talagang na-maintain nila yung katawan nila. At ganun din guys, nagkakaroon pa nga sila minsan ng napakaraming mga anak kahit ata lang yung ano, yung pinapakain. Sabi nga nila, ah, tamang pag-aalaga, wastong kulungan, wastong pagkain, ayan, mga bakuna, vitamins, right management. Pero sa atin guys, siguro mawawala lang guys yung ano, <clears throat> yung tamang pakain na, which is magpapakain tayo guys ng feed sa alagang baboy. Instead na feeds, ata muna para makatipid. Ito para masiguro natin at matiyak natin na later on is kikita tayo at hindi tayo mamroblema pagdating sa computation ng uh, profit sa ating uh, babuyan. So eto guys, nakita naman natin kahit ata lang yung pinapakain, talagang ano, uh, healthy at ganado pa rin naman sa pagkain itong uh, baboy na to. Ito nga pala is halos na uh, lampas na ng isang buwan dito sa ating kulungan. Pero okay naman para sa atin itong laki ng baboy na to at yung timbang niya. So within the average naman yung <clears throat> paglaki nitong ating alaga kahit na ata yung pinapakain. Ito guys yung galing sa pinaggilingan ng palay. Ayan, kapag magpapagiling tayo ng palay para maging bigas, yun yung tinatawag na ata. Ito na yun guys. Ayun. Ang kagandahan lang dito sa ating baboy, hindi maarte, ano. <clears throat> Talagang ano, uh, naranasan natin dito na yung pagkuha natin naka pre-starter pa. So nag one week pre-starter lang tayo. Tapos uh, sinundan natin guys ng starter, halos two weeks lang. Tapos after nun, uh, uh, <clears throat> nag-ulit-ulit tayo ng uh, starter. Tapos saka tayo guys nag-mix ng uh, grower at saka ng ata. Tapos ngayon nga guys is uh, purong ata na yung ginagamit natin dito sa ating uh, uh, baboy na to. So so far nakaka-adjust naman siya, nakaka-recover at uh, fully ano na siya. Uh, ready ready na siyang uh, mag-take ng purong ata. So makikita natin sa katawan ng baboy uh, in the next uh, few weeks uh, kung ano yung magiging resulta, kung mapapalaki ba natin to kahit na ang budget pa lang natin sa ngayon is isang kilo. So dapat guys nagwa one point two five, one point five hanggang one point seven five per kilo na kung dapat pangbenta natin to at uh, gagawin natin fattener. Pero Katulad ng sabi ko, experiment nga natin din para makita natin kung paano ba yung magiging resulta sa katawan nitong uh, baboy na to kung purong ata lang yung ipapakain natin. At tingnan natin, silipin natin. So samahan niyo ako sa journey na to uh, ng pag-experiment natin kung ano yung mangyayari sa katawan nitong alaga nating uh, baboy. Uh, tingnan natin uh, kung paano ito makakatulong sa iba pang mga backyard hog raiser, lalong-lalo na dun sa mga katropa natin na mga nagtitipid at saka medyo hirapan o kapos sa pang-budget sa kanilang uh, piggery farm o sa kanilang backyard farm. Ayun, kausap natin si Manoy at yun nga, um, diretso lang tayo sa ano sa pag-aalaga. Uh, siya yung kapartner ko muna ngayon kasi ano, so titingnan namin kung paano yung magiging sharing namin diyan pag ano, pag naituloy namin na gawing inahin at nanganak. At tingnan natin kung paano yung uh, magiging ano, magiging computation ng ano diyan. Pero parang ano, napag-usapan namin na ano, na kapag nanganak, at least parang dalawa yung ibibigay namin sa ano, sa kanya sa bawat panganganak. So tingnan natin kung ano, kung paano ba yung tamang computation sa ganyan. Uh, depende dito sa ano, sa magagastos natin. Ayan, malalaman naman natin yan na kapag may lumabas na ng mga piglets at syempre kapag nagbentahan ng piglets in case na magbenta, pero sa tingin naman natin kaya na natin ituloy-tuloy kapag nagkataon, ano. Ayan, dito muna ako Manoy. Paano muna ako? Ayun. Nag-helmet na tayo para dire diretso. Manay, dito po muna ako. Ayun. So sabi ni Manoy, ah, okay naman yung improvements ng ano ng baboy kasi dati mas mababa dun sa uh, mimihan, sa inuman, painuman ng baboy. Kasi meron tayong pig drinker, ayan, na tubig, patubigan sa baboy. So sabi niya mas mataas na ngayon kaysa sa doon, so lampas na doon sa sa guhit. Okay naman tayo, happy tayo doon sa uh, nangyayari sa baboy at hoping tayo na maging healthy at saka uh, maging successful tong experiment natin na to. Na <coughs> sorry. <coughs> Ayun. <coughs> Pag-aalaga ng baboy kahit ata lang yung kinakain. So guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto magnegosyo at umasenso. Hanggang sa muli mga katrops, paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may